Dito pala yun. Dito pala.
Ay, wow! Ay, wow!
Dito pala yun.
Ay, wow! Nakuha ko talaga siya!
Video, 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 video. Dito ka pala. Dito ka pala.
Wow!
Wow. Ay, ito pala yun.
Oh!
Dito pala. O, dito nga.
La!
Hi! Ayun siya. Kuya ako din, pero kasi ng hiking, ng mga pag-enjoy ng tao, ng healthy living, no?
Ha? Ito. Huh.
Ay, yung central, oh.
Saan na? Yan yun?
Yung mga building.
Oh, yeah. Nasa likod ng. Uy. Saan ka?
Tignan mo, magkakadikit lang siya, Xiaoqi, ano, yung Chaiwan.
Oo nga pala, no. Oo.
Chaiwan, Shake O, Big Wave.
So, ibig mo sabihin, makakarating tayo doon sa parang panot na yon. Ay.
Yes, gusto mo doon?
Oh, punta natin yung panot na yan. Atin yan tumbukin. Si panot. Bago tayo bababa sa beach.
Okay.
May hagdan na yon. Sige.
Hindi tayo manggagaling doon sa baba na yun, doon tayo mag-start, ah.
Oh.
Okay.
So, saan yun ang way? Ah.
Meron yan, may way yan. Dalawa yung way na yan.
Aha.
Papunta doon, tsaka papunta dito.
Okay. So, tumbukin natin para dadaan tayo sa hagdan pababa ng beach.
Yes.
Ah, ganun.
Para may possible na ma-stroke ka daw.
Bakit? Ay, naku. Naloko na.
Alam mo kung bakit? Nung magkasama kasi kami, ang tao, nag-usap to isa.
Mm. Mm.
Sabi niya, ang bigat ng bag mo. Sabi niya naman, sabi ko tubig, pati nga. Sabi niya, nag-yelo. Galit na galit siya. Sabi niya, palagi kita sinasabihan, huwag kang umiinom ng malamig na malamig na tubig.
Mm. Normal, ano lang, yung normal tubig lang.
May stroke ka, magkakasakit kang lalo, sabi niya.
Oh.
Skal vi åpne bananen? Ja, jeg skal åpne bananen.
Wala, at sa lampak tayo ng basta nakaitim.
Sabi ko, hindi pa pwede.
Nei, ta meg en glass. Hvis du trenger å kaste bananen, så kan du putte den oppi bananskallet, så kan jeg få en liten bit.
Skal jeg så her nede?
Ja, var kanskje best der. Da må jeg
Hvis noen må bæsje, så har vi pose.
bæsjer. Bare få med løypa bak. Det ser ut som musikk til siden. Sånn. Sånn. Ja. Nå har vi snart den andre utkikkspunktet.
Særlig før vi går tur.
Hindi ko alam may nakadikit sa pantalon ko.
Det skal bare
Ha.
1,000 step yan.
Oh, really?
Yes.
Pero maganda na yun kasi pababa na yung 1,000 na yun. Okay, that's nice. Woo! Or gawin kong ano, time lapse para maigsi. Yung pag nag-start na tayo sa 1,000, i-ano mo, sabihin mo sa akin kay mag time lapse ako.
Ang tawag kasi nila dyan, 1,000 step.
Ah. Okay na yan, pababa tayo, hindi paakyat, kaya patay tayo sa paakyat.
Lahi mo na, mundok tayong dalawa.
<laughs> Wala akong idea eh. Anong sabi mo samahan kita? Ay, nagka-idea ako. Basta lang sabi ko, wala naman ako ibang hihilain kundi si Nina.
Ay, ito pala yun. Dito pala.
Ay, wow! Ay, wow!
Dito pala yun.
Ay, wow! Nakuha ko talaga siya.
Video, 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 video. Dito ka pala. Dito ka pala.
Wow!
Wow. Ay, ito pala yun.
Oh!
Dito pala. O, dito nga.
La!
Hi! Ayun siya, oh. Kuya, ako din, pera.
<laughs> Pasakay naman.
Sa kanya meron siya 360, oh.
Oo. Ala. Ang galing. O, siya lang mag-isa.
Siya yata yung Amerikano kanina.
Ay, malamang, no.
No.
Parang.
Siya yung Amerikano ngayon kumakain sa amin.
Hoy.
Di ba siya may bag na orange? Dito pala yun.
Sige, sige nga. Kung ikaw bumaba ka dyan at na.
Kuya, pera naman kami. Paano kaya tayo bumili ng ganyan? Tsaka paano kaya natin papaandarin yan, no?
Kaya nga, ano.
Baka mamaya bumalabag tayo dun.
Ala. O, ito yung nakikita sa bahay ni ma'am doon. Ay, narating ko din.
Ah, di ba? Natunton din natin, no?
Oh.
Shit, ang ganda.
Yan, natutukan siya ng kamera ko.
Sa landing, kuya. Ang ganda. <laughs> Mag-ipon tayo next year.
Ala, paano kay mag-isa lang siya. So, ibig sabihin, hindi pwedeng may kasama tayo kung sasakay dyan.
Dapat may tali tayo.
Paano kaya? Ay, nako. Baka bumulusok ako pag ako sasakay dyan.
<laughs> Sa lolo, nanay, tulungan mo.
<laughs>
<laughs>
Tulungan mo ako, nasa taas tayo na. Naloko na.
Nay, help me. Saan kaya siya babagsak?
Gusto ko makita ang pagbaba niya. Ikot siya doon, titingin siya sa another view doon. Oh, wait, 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 wait.
Ang ganda naman. Pagka ganun, tita, gusto ko din.
Di ba? Dito pala sila magsimula. Doon sa, ano pa yung nakasulat doon? Ah, pareho. Ibasahin nga natin itong nakasulat, oh.
I-try natin yan, tita, next year.
Next year, sige. Tingnan natin to, oh.
Una natin.
Yeah. Ayun siya, oh, doon sa malayo.
Ano na siya? Bumalik na. Paano kaya pag bumaba? Bumaba ka na, uy. So, bakit nag-iisa lang yan ngayon? <laughs> Sana bumaba na siya para makita natin paano siya bumaba. Ayan siya. Malamang hindi dito. Kung saan siya nag-start sumakay. Baka doon sa unahan pa. Punta tayo. Para makita natin. Meron pang ano, may daanan pa eh.
Ano? Paradiso.
Bawal silang bumaba dito oh. Sa golf course at sa Shek O Ming Beach. So ito yung dalawa ang hindi niya pwede landingan. The rest pwede siya.
Pwede na. Pero parang ang hirap naman yun. Bigla ka nalang maglalanding.
Kaya nga, paano kung masabit ka dyan sa kahoy?
Tatawag ka ng helicopter.
Hindi tayo marunong dyan. Isa lang naman pala siya. Hoy, nakita ko rin siya sa malapitan.
Pero mas madami yan. Dati, di ba?
Oo, iba-ibang kulay. Ang ganda nga tingnan galing sa balcony ninyo eh.
Oo.
Bakit ngayon nag-iisa lang siya?
Baka pagka, ano, pag weekdays, konti lang kasi may trabaho yung
Siguro.
Kasi Sunday yun, di ba?
Oo.
Baka Sunday talaga madami.